Okay, mga idol, check natin yung pullets natin. Ayan. Ito yung sweater natin. Okay ba naman? Ayan. Ganda na sukat nito. Taas. Haba. Ayan. Tapos, tingnan natin isa pa. Isa para maglilimlim siya eh. Ito nanay niya. Para maglilimlim. Ito maganda pa yung kata, ma-, maganda pa yung hipo. Ayan o. Maganda pa na hipo nito, idol. Yan. Ito lang din yung maintenance natin, no? Gamit natin. So, hindi naman kailangan high protein kasi hindi na ginagamit sa breeding, mga idol. Ganda rin ang sukat, no? Ayan, haba. So, pwede gamitan na ruler, no? Haba niya na, idol. Pula. Bulhen na rin, bulhen. Ah, medyo kulang pa. Sobrang init kasi. Tapos naka-dry feeding din naman. Yan. Mahaba rin yan, mga idol, no? So, baka padala natin sa Baguio to. Ayan. May mga markings naman to mga to. Ayan. So, grabe epekto ng uh, init na mga idol, no? Na napakalaking uh, epekto. And then, napasok natin. Ayan, haba, oh. Haba. Dark naman to, dark. Ah, medyo kulang dun sa ano. Kulang pa. Kulang pa sa hipo. Haba din yung mga idol. Dark naman to. Yan. So yun lang mga idol, no? Maraming salamat.